Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel, mga cabLen, mga Folkster. So, time to relax again. Uh, so, nag-school na yung mga bata. Anyway, uh, hindi naman yun ang kailangan kong ikwento. So, last time do sa vlog ko, eh, na-stress ako sa WalterMart, do sa taong, uh, siyempre, I know na, na naintindihan ko sila dahil ginagawa lang nila yung trabaho nila sa WalterMart. So, anyway, um, last two weeks ago, uh, nag-inquire ako sa J B L, mga cabLen, mga Folkster. Excuse me po, pasensya na, meron parang buhok. Uh, and then, uh, two weeks ago, wala pa silang available. So, nag-inform muna ako uh, two days ago o kahapon yata, parang biglaan lang, mga cabLen, mga Folkster. So, hindi ako makapag-vlog sa hospital kasi baka bawal po pagpasok sa J B L. Anyway, kwento ko lang kasi ang mga priority po nila do sa bivalent, bivalent, or hindi ko alam kung paano ma-pronounce. I don't know how to pronounce it correctly po, mga cabLen, mga Folkster. So anyway, shout out na lang po do sa two doctors na mabait po sa J B L. Thank you, thank you so much po. Uh, nakahabol po ako ng vaccine po for bivalent kasi ang mga priorities po kasi ngayon is uh, A three, yung comorbidities, P- P W D, at saka po yung mga uh, for senior citizen po. So yun ang mga available for, uh, for this time muna po. Opo, yun ang mga uh, available. Uh, sa mga regular na mga, at saka uh, health workers yata po, uh, health workers, uh, sa mga health workers, available din po sila. So, apat yata po yun eh. So, hindi ko na po na-vlog doon sa loob. Basta pagpasok niyo po doon sa, uh, from do sa, after do sa wellness do sa J B L, meron din po sa WalterMart, uh, magtanong lang do sa meron parang event center kasi pagpasok ng event center na po sa WalterMart. So makikita niyo yung mga taong nagva-vaccine po doon. Basta dalhin niyo lang po yung two vaccine card ninyo po. Uh, yung yung nag uh, dose one and dose two kayo, and then yung sa booster one and booster two. So yung two cards po, uh, dalhin niyo na lang. So yan, eh, tapos magre-re hindi na, yung sa WalterMart, magre-register kayo through paper yata po yun. So sa J B L naman po, ganun din, same din. So pagpasok nyo, uh, so sa pagpasok nyo nga po sa J B L, uh, doon sa after wellness, merong isang building na tabing-tabi lang po siya, and then papasok po kayo, tapos pag-fill up po kayo ng form, and then yung kung sino man yung sa information na magbibigay ng form, ipapanik po yun sa fourth floor. And then pag na, na, na-confirm na na na-register po doon sa parang record po nila tawag, record po yata ang tawag nila doon, mag-a-announce po sila, may mic po sa J B L na, oh, ganito po, pupunta po kayo sa fourth floor, doon sa O P D, doon sa outpatient department po sa fourth floor, sa room nine yata po yun. Hindi ko Masyadong nakita kahapon kasi po ako biglaan din po ako kasi nga two weeks ako nga at saka mara, uh, matagal-tagal ng panahon na na, na, na tawag po dito na uh, naghahanap ako ng available for, yun nga po, uh, for vaccine sa bivalent po, mga kabalen, mga folkster. So na napansin niyo naman po doon sa aking uh, YouTube, uh, na-stress ako nga sa sa Uh, sa WalterMart. Anyway, uh, di naman nila kasalanan kasi siguro ginagawa lang nila yung trabaho nila. Kaya lang, na, syempre, nag, nagkagastos tuloy ako ng hindi hindi karapat-dapat. So anyway, mga kabalen, mga folkster, so pagpasok mo nga doon sa information nga, tatawag nga sila ng mga pangalan nyo. Uh, and then, papanik nga kayo ng fourth floor doon sa outpatient department, mga kabalen, mga folkster. May mga nakapila po doon. Hahawakan nyo yung card. Pagkatapos, ipipresyonan po kayo kung hypertension po kayo or kung ano man po yung uh, comor- comorbidities nyo po, comorbidity. So, yan <laughs> mga kabalen. Pasensya na, hindi ko ma- mabigkas pong yung mga comor- comorbidity. comorbidities. So, yan, pasensya na po kayo, hindi ko ma- mabigkas po yung mga salitang, ayun, comorbidity. Oh, anyway, so yan guys, mga kabalen, mga folks. After nyo pumanik po doon, so, uh, hindi ko na lang po na vlog kasi baka bawal po kasi doon. So, pagpanik nyo po doon sa fourth floor and room nine, doon sa outpatient, may naman nakasulat po doon na bivalent uh, vaccine po doon po. Tapos, yung pagpasok niya po, uh, pagpasok niyo nga po, ipipresyonan po kayo ng mga doctors. And then, after po nun, uh, pipila kayo doon sa may mga upuan po doon sa medyo uh, side lang ng konti. And then, pag ano po, uurong-urong po kayo. So, uh, by two yata po yung, yung pinapapasok. So, o konti lang po yung mga tao doon. So, ako nakahabol nga po ako kahapon, mga kabalen, mga folkster. So, yun lang mga guys. Kung gusto niyo magpa-vaccine for bivalent, uh, meron pong available po sa WalterMart and sa J B L. Basta po ang priorities po nila is uh, A three yung comorbidities, uh, senior, P W D po, mga kabalen, mga uh, kabalen, mga folkster, at mga senior and mga health workers po. So yun, kung available po yung time nyo, mamasyal na lang po kayo sa J B L and at the same time sa WalterMart. Meron naman po doon sa WalterMart, basta pagpasok nyo doon sa event center, may mga nurses, nurse po doon na mag-vaccine po sa inyo. So yun lang guys. So don't forget to like, follow, and subscribe, mga kabalen. So God bless us all. Stay healthy and stay safe.